Good evening mga kantingero, nagkakasa ako ng singsing ngayon. <clears throat> Medyo marami-rami kantingero ang kinakasa kong singsing. Good evening po sa inyo. Good evening mga kantingero. <clears throat> Nagkakasa ngayon ako ng singsing. <clears throat> Medyo mahirap nga lang kaantingero magkasa ng kuan. Good evening po. Good evening po sa inyo kaantingero. Liklay at saka yung ibinabaon sa kuan kaantingero, ibinabaon sa katawan na gumagapang. Yun po yung nilalagay ko kaantingero. Good evening po sa inyo. Bali, pito na kalikasan kaantingero ang nilalagay ko sa loob niya. Bali, may kuwan na din mga kantingero, may tawag dito. May dugo na din, may dugo.
Bali nakasangkap na ito kaantingero. Bali nakasangkap na ito. Medyo marami-rami ngayon yung pagkagawa. Yung mga willing dyan kaantingero, mga willing na magpagawa ng singsing, lalo na yung mga naggagamot, mga naggagamot po ng mga tao upang makatulong po tayo sa mga tao mga kaantingero. Ito po yung hinahanap yung singsing. Sa akin, sa akin lang po matatagpuan kaantingero pagka nagagamot kayo. Ito po. Kaso nga lang kaantingero, takaw tingin kasi ito. May, may pangpaakit kasi ito mga kaantingero, may pangpaakit. May pangpaakit kasi ito sa mata. Pagka tinignan ka kaantingero, eh parang hindi nila bibitawan yung paningin sa'yo. Dala niya lahat to mga kaantingero, itong ginagawa ko. Dala niya lahat ito. Mga kulam barang, basic lang po dito mga kaantingero. Anang-ang talaga ito. Anang-ang talaga yung mga ginagamot nyo mga kaantingero pagka nagtatangan kayo ng singsing na gawa ko. one hundred percent po. Yung Tagalipa na kumuha sa akin, Tagalipa na kuwan, kumuha sa akin. Nausok ka antingero eh. Yung Tagalipa na kumuha sa akin ka antingero, ayun. <clears throat> Nag, magpapakilala daw sa kanila. Magpapakilala daw sa kanila, kanila na nagagamot siya. Eh, maganda ka ko. Ang karangalan mo, kapatid ka ko. Nagpapasalamat. Kahit anong klaseng gamutin mo kaantingero, pagka nagtatangan ka ng singsing na gawa ko, one hundred percent po.
Kung pagmamasdan no kaantingero, puro pula ang ginawa ko. Eh, hindi kasi pwedeng sabihin kaantingero yung iba na nilalagay ko. Kasi private kasi yun mga kaantingero, hindi po pwedeng malaman po. Marami na akong kwan, marami na akong nai naikasa, kaso nga lang hindi pa gaano kaantingero. <clears throat> Kakakuan ko pa lang to. Mga to, oh. Ayan oh. Marami to kaantingero, tignan nyo. Oh. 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 Marami to kaantingero, oh. Hmm. May dalawa pa kaantingero, oh. Ito ngayon ang kinakasa ko. Bali nine. nine o sampu. Mahirap naman kasi kaantingero na kwan. Ay, yung before ko pala ibigay ito kaantingero, tinitesting ko pa ito. Singsing na ito. At saka kagandahan nito kaantingero, uh, kaantingero, kwan ito, uh, ball ring. Ball ring ito. Matagal po ito malusaw sa kamay. Matagal po kaantingero. Pagka ito ay pumutok yung bato niya, lumabas yung bato niya kaantingero, doon mo malalaman na may laman ang loob mo. Ibig sabihin mga kaantingero, may may karga ka sa loob ng katawan. Ibig sabihin, maaari na kinukulam ka, tapos kumuha ka ng singsing, pangdepensa mo sana, pero nasa loob na yung kulam, ganon. Lalabas to kaantingero. Itong bato niya lalabas. Palatandaan po na may laman ka sa loob ng katawan.
Pero pagka nagagamot ka at <clears throat> pero pag nagagamot kang kaantingero, hindi po kayang palabasin ito. Hindi po kayang palabasin mga antingero pag nagagamot ka. Tatlong pulis, isang sundalo, tapos puro sibilyan na po ang kumuha, mga nagagamot. Tatlong pulis po. P O two, P O two Alfredo, yan yung una. Kung hindi naman nagagamot yung pulis ka antingero, pang depensa niya lang daw sa sarili niya. Kasi may issue naman sila na kuan na singsing. Pero iba iba yung singsing na issue, issue, iba din yung gawa ko kaantingero. Yung mga gusto dyan magkaroon ng singsing sa paggagamot, depensa all around. Kaya pa ako nagtatanong sa inyo kung anong po singsing ang kuan, all around ba o sa paggagamot lang. Iba kasi yung all around sa paggagamot. Pwede din gamitin yung all around sa paggagamot. Pagka ikinasa ko ay puro sa paggagamot, matindi ho. Matindi po yung pagkakasa nun sa paggagamot lang. Matindi din yung all around kasi sakop niya po lahat. Pero sa paggagamot na i- nakapokus lang po, <clears throat> matindi po yung kinakasa ko pong ganon. Kasi buhay so buhay to buhay yan eh. Buhay yung sinasaklolo mo dyan eh. Buhay din yung kapahamakan mo. Alin lang po ito kantingero, itong mga ginagawa ko. Ibig sabihin po, namamalikmata sila. Yan, pagkatangkaan ka, namamalikmata sila. Pagpagtangkaan po ang buhay mo, namamalikmata sila dyan. Hindi po basta-basta.
Uh, salamat mga kaantingero sa inyo. Paki-subscribe and share and like na lang po kaantingero. Tapos pindot na lang po dun sa bell button mga kaantingero. Good evening, good evening po sa inyo. Salamat sa panunood sa aking YouTube channel po. Ingat po kayo lagi dyan mga kaantingero. Good evening po.